Isang outreach program at medical mission na may temang Puso para sa Isla ang matagumpay na naisagawa ng RMFB 4A noong February 14, taong kasalukuyan. Hindi naging madali ang preparation sa naturang aktibidad dahil na rin ang benepisyaryo ay isang komunidad sa isla sa bayan ng Batangas. Ngunit sa pagtutulungan ng RMFB 4A sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Agosto Asuncion at RPCADU 4A sa pamumuno ni Police Colonel Mildred Patham, matagumpay nilang natulungan ang malayong komunidad sa Isla Verde at naiparamdam ang serbisyo ng gobyerno. Hindi ito maiisakatuparan kundi dahil na rin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga sponsors na nagtiwala sa RMFB 4A at higit sa lahat, ang kasipagan at buong pusong pagtutulungan ng mga personnel ng Kurao RMFB 4A. Katuwang ang Regional Police Community Affairs and Development Unit 4A, Batangas PPO, Batangas CPS, RMDU 4A, kabilang sa nakilahok ang CSWDO Tanauan City, PSWDO Batangas Province, CSWDO Batangas City, PHO Batangas Province, 59th ID, PNP Kataguyod, Rotary Club of Crame at iba pang private entities. Ang mga serbisyong naibahagi ay ang mga sumusunod kagaya ng libreng konsulta, pamamahagi ng libreng gamot at bitamina, libreng bunot, libreng gupit, pamimigay ng tsinelas sa mga bata, pamamahagi ng grocery packs, mga gamit pang-eskwela at damit, kasama na rin ang feeding program at palaro para sa kasiyahan ng mga bata sa isla. Mahigit 700 na residente ng Barangay San Agapito at San Antonio ng Isla Verde ang nabiyayaan ng mga serbisyo sa aktibidad. Ang mga isla kagaya ng Isla Verde ay merong marupok na ecosystem na tanging inaasahan lamang ng mga mamamayan ay kung ano ang maibibigay ng kalikasan, kasabay pa ang kakulangan sa supply ng kuryente. Ang Isla Verde ay parte ng Batangas City, ngunit sa layo nito nananatili pa ding isolated ang isla at naiiwan sa pag-unlad ng buong lungsod ng Batangas.
Magandang tanghali po. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng nagtulong-tulong para po maisakatuparan itong ginawa naming outreach and medical dental mission dito sa Isla Verde na may temang Puso para sa Isla. Sana po ay patuloy nating bigyan ng halaga ang ating mga kababayan at pagsama-samahin po natin ang ating mga tulong upang sa ganun ay mas marami pa po tayong matulungan. Muli po, ako po ay si Police Captain Maria Eileen Franca ng RMFB 4A. Nagpapasalamat po sa inyong lahat at nawa po ay pagpalain po tayo lahat ng Panginoon. Salamat po.
Lipunan, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw.
Sa bagong lipunan, nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.